Hello ka-maestro, so meron tayo ditong sosolve na problema dahil yung paggamit natin ng Alt one six four para sa letter na N ay hindi po pwede dito sa laptop natin. So, gagawin natin dito ay itatype natin ang word na D one or capital D one, then press Alt X. Ito ay para lumabas yung letter na N na capital N. So, ulitin natin D one, then press Alt X para maging capital letter na N. So, yan yung command na ginagamit natin para sa capital letter na N. That is D one. So, paano naman kapag maliit na letter na N? So, ang gagawin natin ay i-pre-press lang natin yung um, Alt X pag na-type natin yung words na F one or capital F and one. So, the same process with the D one. Ganun lang din sa F one ang gagawin natin para lumabas ang letter na small n. So, don't forget D one and F one, then Alt plus X. So, ganun lang kadali. So, don't forget to follow and share for more tips and tricks in laptop.